Hi mga kumare at kumpare, kumusta na kayo dyan? Magandang gabi po sa inyong lahat. Meron po ako ngayon natirang pritong isda. Itong pritong isda, yellow pin, ito konti na lang siya, kaya hinimay-himay ko ng maliit. Dito naman sa kabila ay nagigisa ko ng bawang. Nung medyo brown na yung bawang, nilagay ko yung aking sibuyas. Ayan, hinalo-halo ko lang po hanggang sa lumambot yung ating sibuyas. At nung malambot na ang sibuyas, nilagay ko na yung kamatis. Ayan, halo-haluin lang natin. At saka pag medyo malambot na yung ating kamatis, ilalagay natin dito yung ating natirang isda na hinimay-himay, na pritong isda. Kahit anong isda naman, pwede natin ilagay. Ito na, malambot na, ilagay ko na yung ating pritong isda. Halu-haluin ko siya. Nilagyan ko muna siya ng asin at saka hahaluin ko siya. Ayan, kung nakikita nyo, hinalo-halo ko para madurog yung asin natin, matunaw. Tsaka ko nilagay yung langka. Ayan, hinugasan ko na yung langka ng mabuti kasi alam nyo mga kumare at kumpare, yung langka sa palengke, pag yung hinimay-himay ay hiniwa-hiwa na, nilalagyan nila yun ng tawas para hindi siya mangitim. Ayan, nilagyan ko siya ng takip para mabilis lumambot yung ating langka at saka hinalo-halo ko. Nakita nyo medyo nagtubig yung ating langka. Ayan, halo-haloin lang natin para mabaliktad siya, yung nasa ilalim na langka mapunta sa ibabaw, yung sa ibabaw mapunta sa ilalim para pantay yung pagkalambot ng ating langka pagkaluto natin. Kasi minsan yung ibabaw nahihilaw siya, yung sa ilalim naluluto siya. Ayan, ilagay ko na yung ating pangalawang piga ng niyog. Tsaka haluin natin at takpan natin. Ayan, nakita nyo kumulo na yung ating nilagay na gata. Ayan, halu-haluin lang natin hanggang sa lumambot yung ating gulay na langka. Ayan, halo-halo lang tayo. Ganito talaga pag nagluluto tayo, kailangan paminsan-minsan haluin natin. Tsaka nilagyan ko siya ng takip. Kasi yung pag may takip yung ating niluluto, madali siya lumambot. Kasi nakukulob yung init niya, madali siya maluto. Ayan, may sabaw pa siya. Hindi pa rin malambot yung ating langka. Hindi pa siya luto. Halo-halo lang tayo. Ito lang yung ulam namin ngayong gabi na to.
Ayan, halo-halo lang po tayo. Kung nakikita nyo, wala na siyang sabaw. Ayan o, tuyo na yung ating gulay at saka malambot na rin yung ating gulay na langka. Pag malambot na yung ating gulay na langka, dito na natin ilalagay yung ating gatang kakanggata. Ayan. Yung kakanggata, yan yung unang piga ng ating nyog. Ayan, pakukuluin natin to. Medyo dahan-dahanin lang natin ang apoy para hindi siya maging malabnaw. Pero hahaluin natin para lahat ng langka magkaroon siya ng gata. Kung nakikita nyo, kumukulo-kulo na siya. Ayan. Creamy talaga yung langka na to. Kasi yung ating nyog, hindi siya tinipid. Alam nyo, pag gusto nyo ng masarap na ulam, huwag nyong titipidin yung mga hinahalo ninyo. Pag ginataan, kailangan magata talaga siya. Kasi hindi naman masarap yung malabnaw, wala talaga siyang lasa. Pero pag yung maraming gata, creamy siya, masarap talaga siya kahit yan lang ang iulam at saka wala na siyang kapares, masarap na rin ito. Ayan, kung nakikita nyo, luto na siya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na mga nanonood ng video ko. Salamat po.